Hindi na itutuloy ng Pilipinas ang loan agreement sa bansang China para sa Mindanao Railway Project. Habang binigyan rin ng ultimatum ng Department of Transportation ang ilang rail projects na popondohan din sana ng China. Sa sulat na ipinaabot ni Finance Secretary Benjamin Diokno kay Chinese Ambassador Huang Xilian, sinabi nitong hindi na itutuloy ng Pilipinas ang kasunduang pagpopondo ng China sa Mindanao Railway Project na babagtas sa mga lungsod ng Tagum, Davao at Digos. Ayon naman sa DOTR, matagal na walang sagot ang China sa naturang proyekto at kailangan ng maghanap ng panibagong magpopondo rito. Hanggang katapusan na lang din ng buwan ang ibinigay na ultimatum ng DOTR sa China para makasagot kung popondohan ba nila ang Subic Clark Railway at ang South Long Haul sa Bicol. Sinabi umano ng Senior Economic Advisor ng China na geopolitical concern o issue sa West Philippine Sea ang dahilan. Pero pinabulaan naman ito ni Transportation Secretary Jaime Bautista.
Wala naman. No, I don't think it's related. No? Nangyari dyan, parang we did not pursue the loan. No? So the previous government did not sign the loan. No? And now we tried to work with the Chinese, no? And we gave them, I think, until end of the month, no? To confirm whether they will be able to support these projects that the previous government started. No?